Bam Aquino at Liberal Party makikipag-isa nga ba dito sa Bagong Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos? Paano na lang ang mga Duterte? Yan ang ating tatalakayin at pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat, mga kapolitika, ay mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para kayo ay updated sa isyu ng bansa at isyu ng lipunan. So ang ating pag-uusapan sa videong ito is itong kasi kumpirmado na po, mga kapolitika, na tatakbo itong si Bam Aquino sa susunod na eleksyon sa susunod na taon 2025 sa pagka-senador. So ang tanong na nakararami is mananalo pa ba itong si former Senator Bam Aquino sa pagka-senador at makikipag-alyansa ba siya dito kay Pangulong Bongbong Marcos at paano na lang ang mga Duterte? So yan ang mga tanong na ating sasagutin dito sa ating video. Kaya kasi kahapon is merong balita, mga kapolitika, na kung saan is nagpahiwatig na natatakbo or kumpirmado na nga natatakbo itong si Bam Aquino sa pagkasenador, at ang sabi niya doon is bukas siya sa anumang posibilidad na pakipag-alyansa dito sa Bagong Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos, kasi ang sabi doon ng isang political analyst is isang advantage yun sa kanila na makahagilap ng maraming boto. Kasi sa botohan dito sa mga survey is laglag itong si Bam Aquino, pero kung magkaroon siya ng isang magandang partido na kung saan is makabingwit siya doon ng napakaraming botante, ay sana dito is itong sila Bongbong Marcos is may posibilidad, malaki ang posibilidad na mananalo pa ito sa susunod na eleksyon. Yun kung ay iboboto siya ng mga loyalista, kasi nung previous elections hindi naman siya tumakbo nung 2022, pero nung 2019 is tumakbo siya pero natalo sila. Okay, kasi mainit at mahal ng masa itong partido nila former President Rodrigo Roa Duterte. So at alam naman natin na langis at tubig at talagang kalaban at isang hard opposition itong sila Bam Aquino at itong Liberal Party. Pero natalo na sila at hindi na nga sila nakabalik sa politika. Okay, so ngayon is tatakbo na naman itong si Bam Aquino at ang sabi doon ng political analyst kasi nag-leave na itong si Bam Aquino dito sa kanyang partido na Liberal Party at dito siya umanib sa kilusan ng nagkakaisang Pilipino, itong KNP, itong kay Chel Diokno. So dito siya anib. At ang sabi doon ni Chel Diokno at ni Bam Aquino, walang problema sa kanila kung makipag-alyansa sila or aanib, kasi welcome naman sa kanilang partido ang pakikipag-anib ng kahit ano-anong kulay ng politika as long as the same goals at pareho sila ng ipinaglalaban. So dito sa interview ni Karen Davila kay Bam Aquino, ang sabi niya is ang kanyang focus is mapababa yung presyo ng bilihin at lalabanan yung mga smuggler at mga yung mga kartel.
Kasi nga sa sobrang taas ng mga bilihin, ito yung talagang umaaray at nagrereklamo yung taong bayan sa sobrang mahal ng presyo ng bilihin, especially yung sa bigas. Kasi ito yung number one na ipinangako ni Pangulong Bongbong Marcos noong previous election. At ang sabi dito ni Bam Aquino is babanggain niya daw yung mga kartel at mga smugglers, mga illegal smugglers. So maganda itong plano ni Bam Aquino na labanan yung mga illegal smuggler, yung mga malalaking kartel na kung saan is nagmo-monopolize ng mga ano ng ating mga produkto dyan sa merkado para tumaas yung mga presyo ng bilihin, yung mga hoarders, yung mga illegal hoarding. So yun, ito daw yung punteriya ni Bam Aquino kung bakit siya ano, para kung meron siyang mai-contribute, makatulong dito kay Pangulong Bongbong Marcos. So sa tingin-tingin natin dito mga kapolitika is nagpaparinig na itong si Bam Aquino doon sa ano dito sa kasalukuyang administrasyon. Okay, at opposite nga ito doon sa nangyayari nung previous election, di ba? Na kung saan is nagbabatuhan sila ng kanya-kanyang baho, nagbubuklatan sila ng kanya-kanyang libro. So ngayon is baliktad na po ang nangyayari. Tila nagpapahiwatig na ng pagkagusto itong kasalukuyang administrasyon dito rin sa mga ano, sa mga Aquino at sa mga Liberal Party, kasi ito din yung mga pinupush actually ng mga vloggers nila Pangulong Bongbong Marcos, kasi alam nila na wala na silang simpatya dito sa mga Duterte supporter, maghahanap sila ng ibang partido, ng ibang kulay sa politika na kung saan is doon sila makakahanap ng ano ng suporta. Okay? So paano na lang sila former President Rodrigo Roa Duterte at itong si VP Inday Sara? Okay, so ang tingin natin dito, ang ating analysis dito sa mangyayari is may possibility talaga na mag-unite itong si Pangulong Bongbong Marcos at mga Aquino kasi mga kapolitika, hindi naman si Bongbong Marcos lang ang gumagawa ng desisyon dito at alam naman natin na itong si Liza Marcos is merong pagkagusto rin dito kila Leni Robredo. Okay, kasi ang gusto niya is ayaw niya talaga yung mga nagmumura, ayaw niya yung mga may tattoo, ayaw niya yung mga ano, yung mga ugaling kanto, ayaw niya yon. So may possibility talaga na itong mga Aquino, kasi mga ano yun sila, yung mga disente, di ba? Mga ano, mga professional, mga edukado, yun ang gusto nitong asawa ni Pangulong Bongbong Marcos at baka madiktahan at sabihin dito kasi ano yan eh, political sa mga ano yan, sa laro ng politika, wala nang kulay-kulay yan, as long as magkasundo kayo sa isang bagay, game na po yan. At kasi ang ano dito, ang goal talaga dito nila Marcos is mapanatili sila sa kanilang posisyon, sa kanilang kapangyarihan. So gagamit na naman sila ng ibang political color na kung saan is makakahanap sila ng simpatya. Okay, and I doubt, even though maganda itong hangarin ni Bam Aquino, pero magkaroon po yan ng conflict kasi nga doon sa inilabas sa information ni Maharlika is ano ba yon yung kakilala ni Liza Marcos na nag-ano, may negosyo ng illegal smuggling dito sa Pilipinas, kaya niya bang banggain yon?
Liban na lang kung hindi siya magpapatali kasi ngayong eleksyon, mga kapolitika, inaano yan, pinupunduhan niya ng mga malaking negosyante. Okay, kung magpapatali siya dito sa mga negosyanteng ito, pag nanalo yan sa eleksyon sa Senado is mabubusalan din po ang bibig niyan kasi nga hawak siya nitong mga negosyanteng nagpondo sa kanya during election. Nonetheless is hindi siya magpapahawak at magkaroon siya ng ano, sarili niyang pera yung ilalabas niya para dito sa kandidatura, but I doubt na yun ang mangyayari kasi yan naman po ang kalakaran ng politika dito sa Pilipinas, not unless is magkaroon talaga ng revival or pagbabago dito sa ano, sa sistema ng politika sa bansa. Okay? So maganda itong kanyang hangarin, but I doubt na mangyayari ito kung siya ay nasa posisyon niya kasi alam naman natin kung eleksyon, doon napakaraming mga pangako at mga ano-anong mga kunwari maganda yung kanilang sinasabi sa mamamayang Pilipino, pero kabaliktaran na kapag sila ay nasa posisyon, nakakalimutan na, mga kapolitika, nagkaroon ng amnesia itong mga ano, mga politiko. So paano na lang sila former President Rodrigo Roa Duterte? Well, ang masasabi natin dito is hindi naman talaga kawalan kahit umalis pa yung mga ibang partido dito kay former President Duterte. Ang sabi nga niya is kahit siya na lang daw mag-isa or dadalawa sila dito sa kanilang partido is okay lang sa kanya, walang problema. Okay, so ganun si former President Duterte, hindi siya mamamalimos ng ano, ng suporta dito sa ibang mga politiko na kung saan is bumaliktad na. Number one nga itong si Gloria, sila Imee Marcos, itong sila Romualdez na bumaliktad na sa kanila, okay? At sila Revilla, sila Jinggoy. So, ano na yan, mga kapolitika, walang problema yan kila former President Duterte and naniniwala ako na ano yan, even hindi nangangailangan si Duterte ng suporta dito sa mga politiko kasi mamamayang Pilipino naman ang maghalal dito sa kanilang partido, sa kanilang mga kaanib dito sa ano, PDP Laban. Hindi kailangan ni former President Duterte itong mga plastic at mga ano, manggagamit na mga politiko na kung saan is ginagamit lang sila kung sila ay nasa kapangyarihan. Pero kung wala na sila sa kapangyarihan, wala nang pondo na gagamitin sa eleksyon, is babay na lang itong mga ano, itong mga Duterte. So hindi kawalan itong mga politiko just or even itong sila Marcos kung sila ay tuloy na nga aalis dito sa ano at makikipag-disunite dito sa mga Duterte. Walang problema sa mga Duterte yan. Kayang-kaya nilang ipanalo yung kanilang mga manok kasi sa mga surveys, tingnan nyo, di ba? Napakataas pa rin ng kanyang rating, hindi siya nalalaglag sa top 3. At ano po yan, patunay po yan na kung saan is malakas pa rin ang mga Duterte at walang problema sa kanila kung sila ay iiwan man ng ibang mga malaking pangalan sa politika. So yun lamang ang ating masasabi dito at huwag kalimutan kayo ay mag-like at mag-subscribe muna dito sa ating YouTube channel para kayo ay updated sa issue ng bansa at issue ng lipunan.